Lumaki po talaga yung benta namin simula po nung nagkaroon kami ng Platinum Lubricants. Ang dami naming mga customer na pinasubok namin ng produktong to at talagang hindi na sila bumitaw. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Boss Owel Leo, owner po ng Paguns Motor Works dito po sa Quarry Road, Barangay Pantok, Binangonan, Rizal. Nagsimula po ako maging dealer ng Platinum Products noong twenty twenty-one. At nagpapasalamat po ako kay Sir Gab dahil naipakilala niya sa akin ang mga produkto po ng Platinum. Bukod sa mura na, eh talagang mga quality pa. Kagaya po dito sa lugar namin, ang pinakamabenta sa aming produkto po ni Platinum ay ito pong X-Race po. Ang X-Race po, ang madalas na gumagamit nito is yung mga nakamanual. Um, especially po, napakadaming tricycle dito sa lugar namin. Nakabarako sila. Talagang etong X-Race po ang madalas nilang binibili. Ang maipapayo ko sa mga kapwa ko motorcycle rider, wag ho tayong matakot na sumubok po ng mga produkto na katulad po nitong Platinum Lubricants po. Bukod po sa mura na ay quality pa. Paano po natin malalaman ang mga produkto na kahiyang ng ating mga unit, lalo na itong Platinum po? Subok na subok na po namin ito. Ilang taon na simula po noong twenty twenty-one. Hindi po ako ma- mapapahiya na ialok po sa inyo itong produktong to dahil napakaganda po. Quality po talaga. Muli, ako po si Boss Owel Leo, owner po ng Paguns Motor Works dito po sa Barangay Pantok, Quarry Road, Binangonan, Rizal.